Good morning mga ka-hunter. Ah, magandang umaga sa lahat. Sa mga panig ng mundo. Ah, thank you so much at pasensya na kayo kung ngayon lang ako makakapag-update. I-update ko lang tong mga alaga natin mga ka-hunter para ngayong mahal na araw kung sino man ay may gustong bibili, ma mapanood nila ng mga buyer. Ngayong Monday o Tuesday na mahal na araw ko harvestin. I-update ko lang to mga ka-hunter at thank you so much sa lahat sa pasensya na hindi pa ako nakakapag-vlog ng masyado. <clears throat> Sana gabayan tayo ni Lord, lahat tayo, nabigyan tayo ng lakas ng pangangatawan at masiglang pamumuhay. Watch na lang kayo mga ka-hunter. I-update ko lang to para makita ng mga buyer. Bali, kukuha ako ng sample ngayon mga ka-hunter. Titimbangin natin kung ilang kilo ang isa para alam natin sabihin sa mga buyer. <clears throat> Mahirap tignan, medyo malabo yata ang tubig mga ka-hunter. Medyo may malalaki na rin. Wala na tayo mga mahal na araw ko talaga haharbisin to eh. Pinapakain ko mga ka-hunter isang balde. Mamaya ko papapakain mga ka-hunter dahil may pupunta ritong mga kamag-anak ko na kukuha ng sampol kung gaano kalaki. Ito, papakain mga ka-hunter. Isang timba. Ah! Oops. Takaw to mga ka-hunter oh. Grabe yan. Kaya kita niyo mga ka-hunter kung ano, paano sila kumain ito. Hmm. Halagang six hundred yan papakain sa kanila ka-hunter. Isang dakot, tignan mo ka-hunter, walang kwenta sa kanila yan. Oh. Yun. Busog. Kulang to ka-hunter, isang timba kulang.
Nakahuhulog mo lang, wala na. Ah. Mabuti't may nabibili pa na ano mga kanter. Dalawang timba siguro kanter, talagang okay na sa kanila. Yan, hindi pa sila okay, galit pa sila. Hindi makita pag nasa ibabaw. Tingnan natin kung pwede na itong GoPro natin mga kanter. At sa muli, thank you, thank you so much po sa panonood at sa walang sawang sumusuporta. Ingat, ingat na lang po tayo. At paki-share na lang po itong video kung sakaling ano para makatulong naman nyo ako sa paghanap ng buyer. Thank you so much muli.
Hindi. Walang walang ibang tao. Wala na, oo. Yung nag-iwan sana to, yung maliliit ko, one thousand piraso to eh. one thousand piraso. Yo! Yo! Isang gamitin yung dito. Ito na yung pinagpapapagharang ko parati. Alin? Sa ibabaw?
Yan mga kahunter, kita nyo na kung gaano sila kalalaki. Notice na mga kahunter, talagang bibinta ko na dahil wala nang maipakain sa kanila. Dalawang araw na lang tong pampakain ko. Yan. Medyo siguro busog sila ngayon ah, dahil tagtimpang ano.
Kalahati yung isa mga kanter.
Point five.
point five kalahati ito.
Mahigit.
Tapos ito mga kanter, yung iba, walang kalahati, dalawahan.
Isang kilo.
Isang kilo, mahigit mga kanter. Dalawa, isang piraso. Tatluan, apatan siguro mga kanter. Yung iba. Ito mga size nila mga kanter, oh. Kung pag-interesin yung kumprahin, nandito lang. Yung tatluhan nga, tatlo, apat, ganyan. Sobra naman sa apat mga kanter, oh. one point four yung apat mga kanter. Halos ano na. Ganito na mga ibang size mga kanter, oh. Oh, thank you so much sa panonood. Yung malaga naman mga kanter, mga limahan, apat, ganyan mga kanter. Ito yung pinakamalaking talakitok yata na ano. Oh, six grams yung talakitok. Pero ang pinakamarami mga kanter, itong red sniper, dalawahan, tatlo, apat. Okay, thank you sa panonood.